Hi guys! It's me again, Chloe! Ngayon guys ay mag-unboxing po tayo ng biscuits na grocery ni Papa sa office niya po. So nabili niya po ito sa office niya ulit. Yan po. Binili niya po ito sa office niya. Tapos guys, hindi lang po ito yung kakainin namin sa bahay. Baon na rin po namin ito para makapagtipid po si Mama. Ayan guys, di ba po madami pong biscuits. Kasi yung biscuit po namin no, nung vlog ko po ay naubos na po agad. Kasi po, ano po, <laughs> kinakain na po namin palagi kapag nagugutom po kami. Ginagawa po namin dessert. <laughs> Kaya ngayon po ay, hindi na po namin gagawin dessert. Baon na po namin. So, let's start unboxing it. So, meron po tayong Fudgee Bar. Pita. It has some Presto. And last is Hansel. So, meron po tayong apat na biscuits. So, sana guys, hindi po ito maubos ngayon. So, ilalagay ko, ilalagay ko na po ito sa ref, guys. At matutuwa na naman po si Mama kasi makakatipid po siya sa baon namin. So, lagay na po natin ito. Sarado po muna natin dahil nag-set po yung alarm. So, ito naman po, Presto, dahil tapos na po yung feed.
Hansel naman po. So, meron po tayong pink at blue na Hansel and yellow and brown. At last po ay Fudgee Barr. Oops! Sarado po muna natin dahil po nag-set ulit ang alarm. Oops! Tapos na po, guys! Ililigpit ko na po yung kalat ko at matutulog na po ako. Kasi po, baka bukas may pasok na po kami at sana nga po bukas may pasok na po kami. Magpapaalam na po ako, guys. Paalam! God bless you all!